Asa si Bing Bong Bong? Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kayo na sila. Ayaw na Dili Pala. mo hindi dapat ato agianan. Ayaw agi na agianan. Wala yung mga agianan. Wala lagi Bong Bong, siya si Bing Bong. na. Ayaw Oh, magsakay tayo lahat dyan. ka eh, magsama kayo oh, dito ay magkaroon ganyan. Lakaw na, ayaw. Lakaw na ang bata, ayaw siya. Ha? Ayaw siya Na, ano na doon? Uh Oo. -oh. Ano, ano bata At